Kahulugan ng pagbibihis sa panaginip. Kapag nanaginip kang magbihis, ano ang ibig sabihin nito? Mula sa fashion hanggang sa wardrobe. Ang pananamit ay sinasagisag sa mga panaginip dahil ang mga damit ay kumakatawan sa nararamdaman mo tungkol sa iyong sarili. Ang pagbibihis sa iyong mga panaginip ay maaari din nauugnay sa katayuan sa lipunan at sa iyong pakiramdam ng kahalagahan, habang ang isang kagustuhan para sa ilang mga kulay at estilo ay maaaring magpahiwatig ng mga nakatagong damdamin at pagnanasa. Tignan natin kung anong ibig sabihin ng pananamit sa panaginip at kung paano ito bibigyan kahulugan. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip kang magdamit? Ang pagbibihis sa iyong panaginip ay higit pa sa pagsusuot ng ilang damit. Ito ay ang representasyon ng isang maimahe na gusto mong maging. Ang managinip tungkol sa pagbibihis ng iyong sarili ay nangangahulugan na sinusubukan mong maging isang bago, isang tao mas mahusay. Ang mas detalyadong damit, mas gusto mong takasan ang iyong kasalukuyang sarili sa partikular na sandali. Pakiramdam mo ay lalantad ka sa ilang paraan at gusto mong pagtakpan ang iyong mga kahinaan. Maaaring may ilang koneksyon sa pagitan ng panaginip na ito at ng kasalukuyang sitwasyon. Baka may pumuna sa iyo o hindi ka komportable sa kanilang mga komento. Marahil ay nagsisikap ka ng husto na makibagay sa isang partikular na grupo ng mga tao, ngunit tinatanggihan nila ang iyong mga pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging kalahating bihis. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagiging kalahating bihis, madalas itong nangangahulugan na hindi ka natupad sa iyong kasalukuyang estado at pakiramdam mo ay nakasuot ka lamang ng maskara kung sino ka talaga. Marahil ay nangangahulugan ito ng oras na para ipakita sa mundo kung sino ka at kung saan ka ginawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga anghel sa puti. Kapag kayo ay nanaginip tungkol sa mga anghel sa puti, ito ay nangangahulugan ng isang bagay mula sa iyong subconscious mind ay sinusubukan magdala ng kagalakan at kapayapaan sa iyong buhay. Maaaring nangangahulugan din ito ng kailangan mong gumawa ng higit pang trabaho sa iyong sarili bago ka makahanap ng kapayapaan ng isip. Ang panaginip na ito ay isang magandang tanda at nagdadala lamang ng magagandang bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na tao na nakasuot ng puti. Panaginip tungkol sa isang patay na tao na nakasuot ng puti ay karaniwang itinuturing na isang magandang panaginip. Ang simbolismo ng positibong panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na ang isang taong mahal mo ay kamamatay lamang. Ngunit ngayon ay nasa isang mas maligayang lugar. Nangangahulugan ito na hindi ka nag-iisa at malamang na makikita mo silang muli sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakikita ang iyong sarili na nakadamit bilang nobya. Kapag napanaginipan mong makita ang iyong sarili na nakadamit bilang isang nobya, pakiramdam mo ay handa ka ng magpakasal at magsimula ng isang pamilya. Ngunit hindi mo pa nahahanap ang tamang tao. Sa panaginip na ito, pakiramdam mo ay oras na para iligpit ang mga bagay na pambata at magpakasal. Gayunpaman, kung ikaw ay nasa isang relasyon at nakikita mo ang iyong sarili na nakadamit bilang isang nobya, marahil ay gusto mong mag-ayos at gawing mas advanced na antas ang iyong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang babaeng nakasuot ng itim. Kung ang isang babaeng nakasuot ng itim ay lumitaw sa iyong mga panaginip, makakatagpo ka ng ilang hindi inaasahang kasawian. Maaari itong maging isang babala para sa iyo upang maiwasan ang mapanganib na pag-uugali. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan din na sa tingin mo ay hindi ka naging ganap na tapat sa iyong sarili tungkol sa isang bagay o isang tao. Posible rin na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa ilang bahagi ng iyong buhay na hindi mo makontrol at pakiramdam na walang magawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagiging kalahating bihis sa publiko. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagiging kalahating bihis sa publiko, ito ay kumakatawan sa pagkabalisa tungkol sa hindi natutugunan na pagnanais na sexual. Ang mga panaginip na ito ay maaaring isang tanda ng alinman sa sexual na pagkabigo o isang malalim na pangangailangan na ipahayag ang iyong sarili at ang iyong sexualidad. Ano man ang sitwasyon, mahalagang tandaan na ang iyong sexualidad ay isang mahalagang bahagi na kung sino ka. Hindi mo ito dapat itago o ilantad, bagkus ay ibahagi mo ito sa mga taong gumagalang sa iyo at nagpapahalaga sa iyo kung sino ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang matangkad na lalaki na nakasuot ng itim.
Kung nanaginip ka ng isang matangkad na lalaki na nakasuot ng itim, sumisimbolo ito ng malakas na impluwensya ng mga negatibong emosyon tulad ng pagsalakay, galit, depresyon at sama ng loob. Kinakatawan nito ang pangangailangan alisin ang isang bagay sa iyong dibdib, isang pasanin na matagal mo nang dinadala. Sa kasong ito, pinakamahusay na pag-usapan ito at huwag itago ang iyong nararamdaman sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng lalaking nakasuot ng itim. Kapag nanaginip ka na makakita ng lalaking nakasuot ng itim, maaaring ito ay isang palatandaan ng kamatayan. Ang lalaki ay maaaring kumatawan sa isang hakbang na landas patungo sa iyong pagkamatay. Bilang kahalili, ang lalaki ay maaaring magmungkahi ng isang negatibong impluwensya sa iyong buhay na kailangan mong pagtagumpayan. Ito ay maaaring isang representasyon ng iyong egotistical na panig na kailangan pigilan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lalaking nakasuot ng all black. Kung nanaginip ka ng isang lalaking nakasuot ng all black, nangangahulugan ito na may kinakaharap kang issue na tila komplikado at walang malinaw na sagot. Oras na para mag-relax at sundin ang iyong puso dahil may sinusubukang sabihin sa iyo ang iyong subconscious. Bilang kahalili, ang kulay na itim mismo ay nauugnay sa kamatayan at ang pagkakita ng isang lalaking nakasuot na itim ay maaaring isang taong kamamatay lamang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang nakasuot ng puti. Ang kulay na puti ay maaaring sumagisag sa kadalisayan at kawalang kasalanan, ngunit ito rin ay kumakatawan sa espasyo. Kapag nanaginip ka ng isang taong nakasuot ng puti, maaaring nangangahulugan ito na hindi ka sigurado kung paano i-interpret ang mga reaksyon o personalidad ng tao. Maaaring sila ay isang misteryo para sa iyo at mukhang medyo hindi maaabot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbihis para sa kasal. Ang panaginip na magbihis para sa isang kasal ay maaaring magpahiwatig ng paparating na kasal o nakabinbin pangako. Sa ibang mga kaso, maaaring hindi mo namamalayan na inihahanda ang iyong sarili para sa isang malaking pagbabago sa buhay na malapit na. Maaaring inihahanda mo ang iyong sarili para sa isang malaking proyekto sa trabaho o pampublikong eksamen. Lahat ng pinaghirapan mo ay masusuklian na.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lalaking nakadamit bilang isang babae. Ang panaginip tungkol sa isang lalaking nakadamit bilang isang babae ay simbolo ng pagkababae. Ito rin ay maaaring isang foreshadowing ng katotohanan na ikaw ay nasa pagtanggi tungkol sa iyong mga katangiang pangbabae. Kung ikaw ay isang lalaki, maaaring may ilang takot sa loob mo tungkol sa pagiging pambabae at iyon ang dahilan kung bakit ang panaginip na ito ay nagiging napakahalaga para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang taong nakasuot ng itim. Kung managinip ka na makakita ng isang taong nakasuot ng itim, nangangahulugan ito na magkakaroon ka ng isang kaibigan na isang tapat na taga-suporta at nandiyan para sa iyo sa lahat ng oras. Ang pagkakaroon ng taong ito ay maaaring mangahulugan din na magkakaroon ka ng pagkakataong makilala ang mga bagong tao at magkaroon ng mga bagong kaibigan. Gayunpaman, kung ang taong nakasuot ng itim ay hindi pamilyar na mukha, nangangahulugan ito na nag-aalala ka sa iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kalahating pananamit. Sa espiritual na kahulugan, ang kalahating pananamit sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang oras ng pag-aalinlangan, pagkalito o paglipat sa loob ng iyong buhay. Marahil ay gumagawa ka ng ilang malalaking pagbabago gaya ng paglilipat ng trabaho o paglipat ng bahay. Mahalagang panatilihing balanse ang mga pangyayari sa buhay na ito. Isaalang-alang kung anong emosyon ang lumalabas kapag naka-half dress ka. Galit, kalungkutan, takot at kung ano ang magagawa mo para kumonekta sa iyong tunay na sarili sa mas malalim na antas. Konklusyon, ang ibig sabihin ng panaginip na magbihis, sinusubukan mong maging isang bago, isang tao mas mahusay. Ito ang iyong ebolusyon. Sinusubukan mong hindi maging katulad ng taong ikaw ay dati.